Magnanakaw. Di ka ba nakokonsensya? Di mabuti ang ginagawa mo. May mga tao talagang halang yung kaluluwa, mga par. Yung mga taong, yung ibang tao na ayaw magbanat ng buto para makabili ng kaldero. <laughs> Kinuha yung kaldero natin. Kinuha lagari, ah, palanggana, dalawa, pinggan, martilyo, sirola. Paano pa pag nagbunga yung mga halaman natin? Panigurado mawawala din. Kahapon kasi hindi tayo pumunta dito. Yung tatay ko pumunta, hapon na. Baka siya yung nagsulat nito. O wala, eh, wala tayong mapapagbintangan, wala tayong pruweba, wala tayong nakita. Tanging magagawa lang natin, mga par, ipagpasa Diyos na lang natin. Baka wala silang kaldero. Uh, at least kahit pa paano, nakatulong tayo. Kasi halos gamit kusina yung kinuha eh. Ito, bigas to, hindi niya kinuha. Pati yung mga latang pamputing, yung mga tukong, tawag namin sa Kapampangan. Yung mga lata ng mantika. Nawala din na taon. Kasi meron pa siyang ano, yung puting. Ang mahirap nito, baka sunugin niya pa yung kubo. Mainam siguro na mag-alaga tayo ng aso, mga par. Yung babaeng aso, tapos uh, dadami siya dito, manganganak. Kasi pag may aso yung kubo, akala ng pupunta dito may tao. Dadalhin ko na to, mga par. Baka mawala, may halaga din to. Ang dami ng saluyot, mga par. Kunin natin. Uso na yung santol eh. Uso na rin yung saluyot. Masarap yun. Buhusan mo ng alamang, bagoong, tsaka sibuyas. Abraw! Lutong Ilocano. Yeah. Yaman na eh. Sabi ko may itong piraso, may itong yaping piraso. Sa bahay na natin niluluto. Gusto ni Missus ang uh, saluyot. Umulan na naman. So maraming salamat sa panonood. To be continue.